Hello po sa lahat! Ngayong araw naman ay papuntang store na naman ako. So, yung pupuntahan ko talaga ng store ay isa siyang wholesale store talaga siya. So, mura talaga yung tinda nila dito. Makakatipid tayo dito kumpara sa mga grocery store na malalaki like Robinsons, ganon. So, dito guys, medyo mura talaga siya. So, dito tayo and then ayan, naglalakad na ako. So, medyo puno lang talaga dito yung kanilang mga stock. So, ayan yung mga delivery truck nila, nandyan pa sa talaga sa gilid. So, ayan. So, madami pwede dito mag-wholesale ng mga juice, mga soft drinks, ganon. Mas makakamura ka talaga kapag meron kang tindahan. So, ako wala naman akong tindahan. So, bibili ako ng mga pangunahing pangangailangan namin, like yung mga sabon, mga toothpaste, pang araw-araw talaga, like kape, gatas, ayan, pang snacks sa mga bata. So, dito ako bumibili, pati yung gatas minsan dito rin.
So ngayon, nandito na ako sa loob at pipili na ako sa aking gustong bilhin. So bumili ako ng mga wafer, ayan, waffle na wafer. So dalawang flavor yan dito, chocolate at saka yung makapuno nila. And then yung mga biscuits na rin para sa mga pang snacks sa mga bata. So dito madami ding mga shampoo, mga dilata. And then yung nakita ko talaga dito is may bago silang malo, malo mango. So bumili ako ng isa kasi nga bago. So gusto ko subukan din kung ano talaga yung kanyang lasa. So for sure, lasang mango nga kasi mango na mango. So ayan, may mga juice dito, mga iba't ibang klase, mga juice, mga soft drinks, ganon. So umikot pa talaga ako dito para bibili ng mga sabon. And then yan, may mga noodles na rin. So yung mga patis, mga ketchup, ganon. So pwede talaga tayo dito makabili ng mga swak talaga sa ating budget. So kapag konti lang yung budget natin dito, so mas maigi talaga dito kasi nga mas makakamura tayo dito. So pipiliin lang natin yung uh, araw na hindi masyadong madaming tao dito kasi nga madaming bumili dito ng mga may-ari ng mga tindahan, ng mga maliliit na grocery stores. Dito sila bumili.
So natapos na akong pumili and medyo puno na rin yung isang basket ko. So papunta cashier na tayo para magbayad. So ayan, tingnan nyo yung mga tao. Ayan, medyo madami-dami. So ito na yung aking binili. Ito na yung aking pinili. Ayan, bayad na tayo dito sa kanilang cashier.